Really? At ito na nga guys, ready na nga ako pagsundo kay wifey. Uh, hindi ko alam kung malilate ako guys, uh, six fifteen p m na. At ang dating niya is uh, six fifty-three na hapon. So tignan natin kung uh, aabot ako guys, pero we'll see. Matagal pa naman ang biyahe, halos uh, isang oras din, lalo na pag traffic. Tapos kailangan ko pa magpagas dahil wala nang gas. And yan pala yung uh, surprise uh, welcome gift ko kay uh, wifey. Matagal niya na kinakanta sa akin yan, yung uh, Instax. Okay, magdadrive na ako guys. Punta na tayo ng airport. Alright guys, malapit na tayo sa airport. Mag-exit na ako and thankfully guys, palanding pa lang sila. So marami pa akong time kasi hindi naman agad-agad makakalabas siya. Um, so meron pa akong time para mag-parking. Uh, and then uh, abangan na natin siya dun sa arrival uh, section. Dito na ako sa parking guys. Um, hindi pa rin naglaland yung um, airplane. Pero pupunta na tayo sa arrival section at mag-aantay na tayo dun. So arrival, so dun tayo sa baba. Departure kasi sa taas. So yeah, sa baba tayo guys. Hindi ko alam kung saan na gate siya. Pero so yung flight niya is uh, from San Francisco. Ang weird nga guys kasi nung papunta siya ng Philippines, isang uh, bagahe lang yung pwede. Pero nung pabalik, pwede dalawang bagahe. So kaya bumili pa siya ng extra na maleta. So dalawang bagahe na yung kanya. Hindi nyo nakikita, masyadong malabo. Ay, nakita ko na. Um, E. So sa E exit. So pupunta tayo ngayon guys sa E. Nandito ako sa letter A. So punta tayo ng letter E. Ayan, nakalapag na daw si uh, wifey. So kalalapag lang nila guys. So ito naman yung uh, B section. Dito na tayo sa E, arrivals letter E. So dito tayo mag-aantay guys. Hindi ko alam kung uh, gaano pa katagal yung aantayin natin since kailangan pa niyang dumaan ng border and feeling ko marami yung nasa airplane. So we'll see. Pababa na siya guys, hinahantay niya na yung uh, luggage niya. So pagkakuha niya ng luggage niya, dire-diretso na siya dito sa gate. So wait na lang muna natin. Dami na naglalabasan guys. So baka nandito na siya anytime.
Hello.
I know.
Kumusta, babe? Ito. Miss you.
Miss you.
Hi guys, ayan, meet my wifey. From, fresh from the Philippines.
Oh my gosh.
Ito na yung maleta niya. Buti na lang, akala namin mag, uh, aantay pa kami dito.
Ay!
Pero hindi naman na.
Ah, okey.
Wala ka na bang ibang gamit? Yan lang.
Mm.
So, balik na tayo ng parking.
Yung mabigat.
Yan yung mabigat.
Yung sa ilalim.
Ito?
Oo. Mas magaan yun.
No, ang ganito. Facebook Reels.
YouTube.
Babe, samahan mo na. Balik natin ito guys. So, ano masasabi mo na uh, nakabalik na ulit ng Edmonton?
Finally.
Finally?
<laughs> Let's go.
Ano yun?
Kasi tayo mag-aano din tayo eh.
Hmm. Oh.
Lipat eh.
Welcome gift!
Mag-aayos.
Welcome back to Edmonton!
Ay, wow! <laughs> Oh. Ang cute. Thank you.
Hmm. Okay guys, so babalik na kami sa bahay nila parents. Susunduin namin si Jana and then makipagkita kami kay Josh para punta kami ng KDAYS. So kita-kits tayo sa KDAYS. So na guys, nandito na kami sa parents' house and pupunta na kami ng KDAYS. Kasama na namin ang gang gang.
Gang.
Let's go. Punta kami ng KDAYS guys. Uh, last day na kasi ng KDAYS ngayon. And ito lang din yung araw na makakapunta si wifey sa KDAYS. Kaya susulitin na namin. Sana hindi umulan guys, pero may dala akong payong. So we'll see, and gutom na kami lahat. Good luck na lang. Nandito na kami guys sa Rexall Parking. And uh, nakaabot pa. So ayan, magna nine na. Uh, ang fireworks guys is uh, ten forty-five, right? So lahat kami gutom na. Pumunta lang kami dito talaga guys para kumain, hindi para mag-rides. Yang Ming Buffet. Tara oh. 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 Oh.
Sa'yo.
Malapit na kami sa entrance guys, and napakadami pa rin taong pumapasok kahit uh, magna nine P M na. three hours na lang. Tapos na ang KDAYS for this year. Yan, marami na rin taong pauwi pero marami pa rin taong papasok.
Yung Philly cheese steak, oh, sarap.
Masarap din yan. Ikaw ba nung, ha?
Na-try mo na? Na-try mo na yan?
Hindi, sa labas. <laughs> So dito ako pupunta sa Colossal Onion guys, kaso napakahaba ng pila. Pero pipila pa rin ako kasi sayang.
Hello. Ang laki niyan, babe, ah.
Thank you.
Thank you. Ano?
Share, share lang tayo.
<laughs> Ang laki na ng
Share, share lang tayo.
Oh, tara. Pasok muna tayo sa loob siguro. Ano babe? Mmm. Sarap guys, grabe.
Pakita mo yung
Kaya ito yung dahilan kung bakit pupunta kami ng KDAYS dahil dito.
pagkain.
Colossal Onion. Really?
Up. Ano naman? Ano rating mo?
Nine out of ten.
nine out of Nakahanap kami ng spot dito guys. Dito muna kami kakain. Wala. Yan guys, nightlight na dito sa K D A sa Edmonton. Bumili kami ng uh, root beer two for eleven. Tapos bumili si Wifey ng uh, chicken tenders with fries. Yeah, yeah, yeah. So yan na nga guys, umulan na.
Next year. Next year.
Nabutan na kami ng ulan. Kaya ayan, siksikan kami dito sa payong. Babalik na kami ng uh, parking para kunin yung payong. <laughs> Para hindi kami mabasa.
Babalik kami dito ulit. <laughs> Babalik na.
<laughs> Wala, tingin ko cancel na yung fireworks.
Po natin.
Sige.
Babe.